Kailangan ng mga mamahaling camera, computer, software editor. What is up, mga lods? So for today's video, ipapakita ko sa inyo ang mga basics na ginagamit ko dito sa pagba-vlog bilang baguhan dito sa mundo ng vlogging o YouTube. Mga lods, if you have plan na pasukin ang mundo ng vlogging o YouTube, hindi mo naman kailangan ng mga mamahaling camera, computer, software editor para makapagsimula ng iyong vlog o ng iyong YouTube channel.
Okay.
So mga lods, disclaimer lang ha, itong mga brands na babanggitin ko ay hindi ho ito sponsor o hindi ako nagpo-promote ng mga products. Ito lang ho yung mga basics na ginagamit ko dito sa aking pagba-vlog. Pero kung gusto naman nila akong sponsoran, aba, hindi ko yung tatanggihan, mga lods. Basta libre, suwabe. At yun nga, mga lods, syempre unang-una yung ginagamit ko lang sa pagba-vlog, pagtitake ng mga video o pictures ay yung aking cellphone, mga lods. So ito ay ang Samsung A33 5G na ho siya, mga lods. So maganda na yung camera. So bilang panimula dito sa mundo ng pagba-vlog, ito muna yung aking ginagamit habang kinakapa ko pa kung ano yung mga gagawin dito sa pagba-vlog. At hindi din ho masama, mga lods, yung quality ng kanyang videos. So yung masasabi ko sa inyo, kung gusto nyo talagang magsimula, wag muna kayong mag-invest sa magandang camera. Pero kung kaya din naman, mga lods, mag-invest sa ganong klaseng camera, pwede naman ho yan. So, pero kung gusto mo muna makapa yung mundo ng pagba-vlog at habang nagsisimula ka pa lang, mas maganda siguro gamitin mo muna kung ano yung mga resources na nasa paligid mo like your cellphone. Yan, panimula yan. Kung maganda din naman yung quality niya, pwede na yan, mga lods, sa panimula ng iyong pagba-vlog. At maliban, mga lods, sa cellphone na to na ginagamit ko sa pang-record, meron pa akong backup na isang Samsung din na mobile. So in case malobat tong isang cellphone ko, meron akong pang backup o di kaya mapuno yung kanyang memory. So lagi ko itong dinadala silang dalawa pag nagba-vlog ako. At maliban pa, mga lods, sa dalawang cellphones, meron pa ho akong extra action camera. Ito ay ang Insta360 One R. Yan, mga lods. Yan. So maganda na din siya kasi wide yung lens nito. At may screen, at yung screen nito, mga lods, pwede mong ilipat sa unahan para pag nagba-vlog ka, kita mo yung pagmumukha mo. At ang disadvantage lang nito, mga lods, is Pag mahangin, hindi maganda yung audio niya. Maririnig mo yung tunog ng hangin kasi nabangga dito sa mic niya. At mahirap kasi ito hanapan ngayon ng microphone adapter kasi lumabas ito mga 3 years ago na yata o 4 years ago. So, mas prefer ko gamitin yung aking Samsung A33 sa pagba-vlog, mga lods, compared dito sa action camera. Secondly, mga lods, mas maganda din kung meron kayong external microphone na ikakabit sa inyong cellphone pag kayo ay nagba-vlog, mga lods, para syempre maganda yung pick up ng inyong mga audio sa inyong videos. So mga lods, ito yung akin. Ang brand nito ay Muman. So binili ko to sa Amazon. So this microphone cost like 40 euro, I think. Kasi nabili ko siya ng sale. Ang maganda nito, mga lods, is kahit malayo o mahangin is maririnig dahil sa microphone na ginagamit yan ito, mga lods. So maganda nung binili ko ito, mga lods, dahil promo at hindi lang yan, meron pa siyang kasamang extra microphone. So meron siyang dalawang mic. So halimbawa pag may guest ka sa iyong vlog, so tag-iisa kayo, ganyan. So hindi na masama, mga lods, sa 40 euro at ito ay sale din nung aking nabili. Kaya ma-advise ko din sa inyo, mga lods, kung may extrang money kayo at gusto nyo magsimula ng vlog, so meron na kayong cellphone, maganda bumili kayo ng external microphone para maganda yung pick up ng inyong audio compared sa built-in microphone lang na gagamitin nyo ng inyong cellphone kasi mas clear talaga siya, mga lods, pag meron kayong external microphone. At ang advantage nito, mga lods, is pag nagba-vlog ka sa labas, syempre kung yung gamit mo yung internal microphone lang ng yung cellphone, malayo sa'yo yung cellphone mo, hindi masyado ma-pick up ng internal microphone yung boses mo. Lalong-lalo na pag crowded, pag maraming tao, mas mapipick up niya yung mga sound sa paligid instead sa iyong boses. So, mai-advise ko sa inyo. So, maganda talaga, lods, mag-invest kayo kahit sa mga mumurahing external microphone lang para maganda ang kalalabasan ng audio ng inyong video para sa inyong mga vlogs.
Nice.
And lastly mga lods, yung application na ginagamit ko para mag-edit ng aking mga video for my vlog. Ito ay ang, yan, YouCut Video Editor. So madadownload itong mga lods sa Google App Store. I'm not sure kung available siya sa Apple Store mga lods. So ito ay libre lang. Ang kinagandahan nito mga lods is wala siyang watermark at simple lang mga lods. So, pero kung gusto mong mag-upgrade mga lods sa kanyang features, meron siyang professional mode pero kailangan mong bayaran. Nakalimutan ko na magkano mga lods dahil libre lang ho yung ginagamit ko, yung free. Kahit yung free features nila mga lods is maganda na. Meron na ho siyang music na kasama. Meron na siyang mga transition, meron na siyang pang-intro, at meron na din siyang mga text, mga lods, may mga animation, ganyan, transition, effects. So maganda na ho siya mga lods. Kahit yung basic na features lang yung gamitin nyo sa video editor na to. At be careful lang kayo mga lods pag naglalagay kayo ng mga music kasi yung ibang music dito is copyrighted. So nasubukan ko siyang gamitin sa YouTube nung mag-upload ako ng video. So na-copyright siya mga lods. So pero meron din siyang folder mga lods ng YouCut na mga music pero maikli lang siya, around 14 to 30 seconds. At sinubukan kong gumamit ng music doon mga lods at hindi siya nakaka-copyright. On your own risk na yun mga lods kung gusto nyo maglagay ng music sa inyong vlog. Pero ako as of now mga lods, as much as possible, mas gusto ko na raw yung dating ng aking vlog, wala masyadong music. At syempre, para iwas din tayo sa copyright issue sa YouTube mga lods. Kaya mas safe na hindi muna tayo gumamit ng music habang nagsisimula pa lang tayo para hindi na tayo ma-strike ni YouTube at wala tayong problema pag tayo ay na-monetize dito. So mga lods, kung may balak kang pasukin ang mundo ng pagbablog o ng YouTube, simulan mo na ngayon. Huwag mo nang hintayin na makabili ka pa ng cellphone o ng computer na mamahalin para masimulan mo ang iyong YouTube channel o ang iyong pagbablog. Gamitin mo muna yung mga resources na available para masimulan mo lang ang iyong YouTube channel o ang iyong pagbablog, mga lods. Ang importante mga lods is patuloy kang nag-a-upload ng iyong mga videos, consistent, ganyan, etc. etc.
Para manotice ka ni YouTube, yung kanyang algorithm. At normal lang talaga, mga lods, habang nagsisimula ka pa lang, kukunti ang iyong views. Sabi nga ni Mr. Beast,
A lot of people get analysis paralysis and they'll just sit there and they'll plan their first video for 3 months. And any of you listening, especially if you have zero videos on your channel, your first video is not going to get views, period. It's not. Your first 10 are not going to get views. I can very confidently say that. So stop sitting there and thinking for months and months on end and just get to work and start uploading. All you need to do, this applies to people who have not uploaded videos but have dreams of being a YouTuber, is make 100 videos and improve something every time. Do that. And then on your 101st video, we'll start talking like maybe you can get some views. But your first 100 are going to suck. Just make 100 videos, improve something each time, and then talk to me on your 101st video.
Kung kilala niyo si Mr. Beast, so umabot siya ng 100 videos bago dumami ang kanyang viewers at subscribers, mga lods. So ganyan talaga, mga lods, ang buhay dito sa YouTube. Hindi basta-basta na pagpasok mo, milyon o thousand agad ang iyong subscribers at iyong mga viewers. Huwag ho kayong panghinaan ng loob, mga lods, kung magsisimula kayo dito sa pagbablog. Ang pinaka-importante talaga, mga lods, kung gusto ninyong pasukin ang mundo ng pagbablog is lakasan nyo ang inyong mga loob, mga lods, at tanggalin yung mga hiya-hiya. Kasi ganyan din ako nang una, parang nahihiya akong magsalita sa paligid, lalo na pag may mga tao, parang natatamimi ako kasi parang feeling ko pinagtitinginan nila ako na para kung ano yung sasabihin nila. Parang I am worried kung ano yung sasabihin ng mga tao sa paligid ko, mga lods. Pero ang masasabi ko lang is huwag niyong pansinin yan, mga lods. Kasi ganyan talaga ang buhay ng pagbablogging. Kailangan mo lang ng lakas ng loob, mga lods. At huwag mong pansinin kung ano yung sasabihin ng ibang tao. Kung nag enjoy ka naman dito, as long as hindi mo sila nagagrabyado, hayaan mo lang, mga lods. Ipagpatuloy mo lang ang iyong pagbablogs. So hanggang dito na lang muna, mga lods, yung video na to. So kita-kits tayo sa susunod. So please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. At kita-kits tayo sa susunod na video.